Paano inilarawan ng Bibliya ang mga niluwalhating katawan na aariin natin sa langit? Bagaman hindi detalyadong inilalarawan ng Bibliya ang niluwalhating mga katawan na matatanggap natin sa langit, alam natin na magiging katulad sila ng nabuhay na mag-uling katawan ni Jesus. Ang ating mga katawan tao ay inilarawan sa 1 Corinto 15:42-53 bilang nabubulok, walang dangal at mahina. Lahat ay dahil sa kasalanan. Ang ating mga katawan na niluwalhati ay magiging hindi nasisira, marangal at makapangyarihan. Ang ating mga bagong katawan ay hindi na magiging likas na mga katawan na papailalim sa pagkabulok at kamatayan. Tayo ay mabubuhay sa tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan na napanalunan ni Kristo para sa atin. 1 Corinto 15:57. Bilang mga katawan na hindi nasisira, hindi na sila magdurusa sa sakit at kamatayan, ni hindi na sila mapapailalim sa init at lamig o gutom at uhaw. Ang ating mga bagong katawan ay magiging marangal dahil hindi sila mapapahiya dahil sa kasalanan. Nang magkasala sina Adan at Eva, ang unang nadama nila ay kahihiyan dahil sa kanilang kahubaran. Genesis 3:6-7. Bagamat hindi inilalarawan ng Bibliya ang mga niluwalhating katawan bilang hubad, bagkus ay nakadamit ng puting kasuotan. Pahayag 3:4-5, 18. Sila ay magiging dalisay at walang dungis ng kasalanan. Ang ating mga katawang lupa ay mahina sa maraming paraan. Hindi lamang tayo napapailalim sa mga likas na batas ng gravity at oras, kalawakan, tayo ay nangihina dahil sa kasalanan at ng mga tukso nito. Ang ating niluwalhating katawan ay bibigyan ng kapangyarihan ng Espiritu na nagmamay-ari sa atin at mawawala ang kahinaan. Kung paano ang ating mga katawan lupa ay ganap na angkop sa buhay sa lupa, ang ating mga nabuhay na mag-uling katawan ay magiging angkop para sa buhay sa kawalang hanggan. Malamang na masisiyahan tayo sa pagkain, ngunit hindi tayo matutulak sa makalamang pagnanasa. Lucas 24:41-43. At tulad nina Moises at Elias, magniningning tayo sa kaluwalhatian ng ating may likha sa pakikisama ng kanyang mahal na anak. Mateo 17:2-3, Filipos 3:10. Ang mga katawan na ating mamanahin ay magiging higit na katulad ng kung ano ang orihinal na nilayo ng Diyos, sa halip na kung ano ang ating pinananatili ngayon. Mawawala na ang mga kasakitan at kahinaan ng ating makasalanang laman. Sa halip, luluwalhatiin tayo kasama ni Kristo at ang kaluwalhatiang iyon ay aabot sa mga katawan na ating paninirahan.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng videong ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.